So sabi mo doon sa explosive workout natin? Explosive?
Alive.
Live. Yeah, guys, last week ko ng training ngayon. So, pre-surgery workout to. By Monday, opera na ako. So, kasi meron akong ACL tear matagal na, so 10 years na. Tapos meniscus tear. Yung legs. Ito guys, oh, ilang taon ko nang inaano to, hindi pantay. Yung right leg ko na-repair na, ACL reconstruction. Tapos yung left, ACL full tear, then meniscus sa tear din. So parang nakabend lang siya. Ang tagal kong win-workout, tapos nag-compete ako, naka-bend lang yung legs ko. Hindi siya fully stretch. Ayan o, ito diretso, ito naka-bend. So yun, kailangan natin pagawa. At kasi guys, yung ACL, hindi naman biro injury. So kailangan, kung meron kayong pera, pagawa nyo na. Hindi kagaya ko kasi kinontinue ko pa rin yung training ng martial arts tsaka fitness. Tapos na-re-injured ko. No? Kasi hindi na stable yung knee. So yung ligament mo punit na, ACL tear, total tear, possible ma-re-injured mo, tapos madagdagan yung injury mo. Kagaya ko na meniscus tear ako, nakalock lang siya, nakabend lang, hindi ko ma-fully extend na diretso, hindi kagaya nito. So sa martial arts, hindi mo siya masisipa, hindi mo siya mairaran, hindi ka makakatakbo, hindi ka makakatalon. Makakatalon ka, makakatakbo ka, pero kinabukasan, nagsaswell, namamaga. Good. Nice.
Yo! Nice training, Gab. Ayun, thank you guys. At tapos na kami mag-sparring ni Gab. Last 2 days of training, tomorrow naman sa mga students ko. Thank you. At medyo matagal ako mawawala. Si Coach Lance muna bahala sa inyo. Shoutout sa lahat ng mga taga-FC. Itoy, yan, si Tito Elias, Eldridge, si Jason, Paco. Tapos dun sa mga nagsishare ng mga video, si Mike Saison, tsaka MMA Pinas, Giovanni Brasilieno. Kukontinue ko pa rin vlog yung journey ko dun sa ACL reconstruction ko. So kita-kita tayo dun sa Benjofogee. See you!
Bye-bye.